Alas otso, han para sa alas otso.
So good morning po, good morning. July nine, Pampanga Angeles, Adjor, Adjor. So kagigising lang po natin. Pasok lang po kayo, pasok. YouTube Live. So good morning po, good morning. So habang tayo po ay naka-live kagabi, basta naman yan. Alas siyete ng gabi tayo po live. Uh, first time po tayo nag-appear sa video. So nilabas na po natin yung uh, inyong request, first appearance. So alas siyete ng gabi tayo po ay uh, naka-upload sa, sa Facebook. So lumabas, lumabas na po tayo sa Facebook. Ang pinag-uusapan po natin ay five twenty-eight kagabi. So ang lumabas ay five twenty-one. Pasok yung five na diskarte. So good morning po, good morning Megan Yang. Good morning po. Pasok yung five na diskarte. <laughs> So mga nanood po kagabi, uh, lumabas na po tayo sa ating lungga. Uh, tayo po ay nagpakita na. So maraming salamat po sa mga nanood sa Facebook. Pasok lang po kayo, pasok. Uh, ang dami po natin nakuha. Nakuha po natin yung twenty-two, yung thirty, at yung five. So ito pong twenty-one, tinitignan po natin yung anggulo, kung uh, so, saan po nanggaling. So sa ating uh, pag-aanalisa, ito po ay kasama pa rin. Dahil hindi po siya kasama sa bigla, ito po ay bigla na lang lumabas. <laughs> lumabas. <laughs> So, uh, Yes po, ang nakadegla po kasi kagabi ay twenty-two. Kung kaya't yung mga naka, na one point dito, na one point po tayo, five twenty-two po yung sa akin at five twenty-eight. one point tayo. Sayang. So maraming salamat po sa mga nanood sa Facebook kagabi. Um, so uh, muli po, uh, Miyerkules, July nine. Good morning po, Ryan Gonzalez, Eduardo Galura, good morning po, good morning sa YouTube. Pasok lang po kayo, pasok. Uh, so hindi na po tayo nag-upload sa Facebook sa mga diglaan porasyon para maiwasan naman natin yung uh, community strike. So muli po si Angeles. Uh, Angeles, thirty-nine tres. thirty-nine tres po ang lumabas kay Angeles. Napaka-rare. So si Angeles, thirty-nine tres. Wala na na naman. Ayun, may lumabas. Yung uh, sa Angeles po, thirty-nine tres. thirty-nine tres ang sa may Angeles. Ah, wait lang po, ilapit ko lang po. Yung uh, tres po ay nakuha uh, every five days. Ito po siya. Ay, ito, ito, ito pala. Ito po, pasok po si tres. So, dyan po sa lungsod ng Angeles kagabi, nakakuha po tayo ng numero na isa. <laughs> Isa lang. So, ganun po talaga. <laughs> Wala, ganun po. Muli po sa lungsod ng Angeles, ang mga napili po natin. <clears throat> Numero four kada dalawang araw. Numero uno. Yes po, uno yan. uno at singko kada tatlong araw. Numero thirty-six at seventeen every four days. Numero five um, kada uh, kada kada limang araw. Numero ten at sixteen kada limang araw. Yung weekly po natin dyan, uh, ang nakita po natin dyan ay twenty at four. Sa mga napili po natin dyan sa lungsod ng Angeles ay ang four, five, thirty-six, ten, twenty at sixteen na diskarte.
Good morning po, good morning. Pasok lang po kayo. So pinag-uusapan po natin yan kagabi, alas siyete. Um, ang pinamimigay po natin ay five twenty-eight. So nakuha po natin yung numero five. Nakachamba po tayo ng numero na five at twenty. Wala. Ganun talaga. One point tayo. Pinamimigay po natin yung twenty-two. Lumabas, lumabas na po yung twenty-two, pero inadapt po natin yun pagdating sa gabi. One point. Good morning po. Good morning. Anong oras na ba? seven forty-five. So sa ano po, sa lungsod ng Pampanga, five twenty-one. So ang mga nakita po natin, medyo madami-dami din to. Ang, uh, ang lumalabas po kada tatlong araw, sa six twenty-eight, twelve forty, eighteen, uh, twelve forty, eighteen na lumalabas every four days. Kada limang araw po, meron po tayo makikita dyan ang numero fifteen, sixteen at twenty. Ang weekly po natin, meron po tayo makikita dyan ng numero thirty-two. So, tinitignan po natin yung angulo dito. Ang mga nakita po natin na uh, mga magagandang numero ay ang six twenty-eight, twelve eighteen, diskarte fifteen at thirty-two. So ito pong master, master ano po natin, pinakamagaling na mandidigla po natin. Ang napili po niya ay twenty. So ang gagawin natin, isasama po natin si twenty, which is rare. Hindi po natin nakikita si twenty dito, doon sa mga hanay niya. So dahil po, yun po ang pinili niya. So ire-recommend ko rin po ito sa inyo. Numero twenty. So idadagdag po natin sa magandang diskarte si twenty. So pili na lang po kayo kung ano po inyong napupusuan. Ah, halimbawa, ang, ang downside po ni uh, ang downside po ni uh, eleven twenty-two lumabas kagabi.
ay lumabas kahapon ng umaga. So siguro magandang partner dyan ay uh, pwede si twenty-two at thirty-two, which is banya po yan. Banya yan, ng twenty-two, thirty-two. Ito po, lumabas po ng May twenty-five. So maganda siyang i-partner. Pasok po si thirty-two na weekly. Uh, ano pa ba ang pwede magandang diskarte dyan? So si eighteen po, uh, pwedeng i-partner. Halimbawa, gusto niyo po sa eighteen. Oh. Gusto niyo sa twenty-eight. Ganun po ang magandang diskarte dyan. So, andito na po lahat ng clue ng magandang diskarte ngayong umaga. So, ito po yung mga napili po natin. Final recap sa sais, twenty-eight, twelve, twelve, eighteen. At ang diskarte po natin, fifteen thirty-two. So, nagpahabol po yung ating master. Master sa mga daglahan sa amin dito. <laughs> Siya po yung pinakamagaling. Uh, twenty daw po ang gusto. So, yun po, sinama po natin. Sa, sa, tayo po ay uh, sasabay. So, ipaprioritize po natin siya bilang highly recommended. So, sana po nakuha po nila. So, sa mga hindi pa po nakapanood sa Facebook, tayo po ay lumabas na sa Facebook. So, there's no reason to hide, sabi nga po nila. So, hindi na po tayo uh, nagtatago. Tayo po ay lumabas na. So, ito po ang ating ginagawa. Ito po ay uh, sa tingin ko ay hindi pinagbabawal. Kasi tingnan mo naman, ang daming numero. Paano ka mananalo? So, at tayo po ay patas lumaban. Tayo po ay nagbibigay ng fair play para sa nagpapalaro. Hindi po tayo nagbibigay ng eksaktong anunsyo. At uh, ang mga nasabing numero, ito po ay haka-haka lang at kuro-kuro. Wala pong kasiguraduhan na ito po ilalabas pagkat ang mga nasabing numero ay galing mismo sa ligaho. So sana po maintindihan po nila yung uh, katagang aking binibigkas, pagkat ang mga sa, uh, mga katagang aking binibigkas ay araw-araw na inuulit para yung akusasyon na tayo po ay manloloko ay uh, maiwasan. Good morning po A J B. Good morning. Good morning sa YouTube. Ryan Gonzalez. Good morning po. So ito po yung mga napili po natin. Pasok po yung mga numero na ating, uh, ito po mga ginuhitan po natin. Uh, ito pong forty, hindi po siya pasok. Hindi po siya pasok sa mga numero na kahalili. So sana wag naman sana lumabas ngayon. <laughs> Ay, <coughs> So sana naman po hindi po lumabas ngayon kasi nga uh, hindi po talaga siya nakita, na, wala po kong nakikita siya ay nakahalili sa mga numero lumalabas ngayon sa loob ng isang linggo. Sana hindi siya lumabas. Kasi pag lumabas, disgrasya. Naka ano po ngayon si forty. Ah, ah Miles Pineda. Good morning po, good morning. Gamit yung A J B account sa uh, YouTube. Ah, Miles Pineda, Aching Miles Pineda, shoutout po. Ah, ano pa po, may, may mga tanungan po sila? So, dumigla po yung ating master. Master of uh, Pattern Analyst. Ang aking kapatid, ang gusto niya daw po niya ay twenty. Which is pinamimigay po natin siya sa Angeles. Siya po ang highly recommended ni Angeles, yung numero twenty. So, uh, ang, ang gusto daw po niya ay twenty. So, sumunod, sumunod po tayo. twenty. May mga katanungan po sila. Uh, Aching Miles, uh, gusto daw niya ay Jess twenty. Ang Jess po ba ay uh, pasok? Uh, so, titignan po natin. Si Jess, oh, di nagparamdam si Jess ngayon. Wala po tayong degla na Jess, pero kung yun po ang gusto nyo, pasok pa rin po si Jess, kasama po yan. Pero kung ako, uh, ako pong tatanungin nyo, uh, wala po tayong tres ngayon. So ang suma po ng tres ay twenty-one. So lumabas po kagabi ay twenty-one, Asum asumada po niyan ay tres. Uh, tres, dose, at saka thirty. Yan po sumada ng twenty-one. Sabi ni Emily Javier, pwede po ba ang uh, twenty-eight, twenty at forty-eight? So si forty po, pasok po, nakadegla po si forty. Si eight po, uh, hindi pa po siya nagpaparamdam within this uh, week. So ang posibilidad pong uh, lumabas kay eight ngayon, so wala pa po eh. Pero kung uh, aantayin po natin siya, um, siguro, expected po natin, wala, hindi pa nagpaparamdam.
Po siya nagpaparamdam. twenty-eight twenty. So si twenty-eight po, nakadegla po ngayon si twenty-eight na lumalabas kada dalawang araw. At si twenty, so maganda po siyang diskarte ngayon. So sinama po natin siya sa highly recommended po. twenty-eight at twenty, maganda po siya. Yes po. Yung forty at eight, yung forty po, pasok po siya, nakadegla po siya. Pero tinitignan po natin yung anggulo na bakit hindi pa siya lumalabas within this week. So naghihintay po tayo ng pattern. Halimbawa, ito po ang magandang pattern kay uh, mga pinapakitang senyales po ni forty. So kailangan magkaroon po tayo ng uno. Asan ba yun? Ilan na wala dito yata. So ito po yung sinusunod po natin, one ten forty, one twenty forty. So naghihintay po tayo ng mga gandang mga pattern na ganon para lumabas si forty. Ano pa ba? Uh, yung four po, pag lumabas si four. So kagabi po, uh, napatunayan po natin na itong mga kinukuha po natin mga numero, ito po ay hindi tsamba-tsamba lang. Pagkat uh, doon pa lang kagabi, alas siyete ng gabi, naka-live tayo, ang pinamimigay natin ay five twenty-eight. So hindi po niya binigay ang twenty-eight, ginawa niyang twenty-one. So nakuha po natin yung uh, numero dito at tayo ay na one point. Sayang eh, no? <laughs> uh, so tayo po ay tinadtad na naman ng uh, message. Sila daw po ay na one point. Sayang. So ganun talaga, uh, ang mga numerong to, ito po ay aksidente lamang. Hindi po natin to sinasadya na ito po ay uh, nakikita. Pagkat hindi po tayo mga time traveler o manghuhula ng mga numero. Wala pong ganon. Sa Philippine history, wala po tayong nababalitaan na ganyan na nakukuha nila ang mga numero. Kasi kung uh, merong taong ganyan, uh, ito po ay kikidnapin nila. <laughs> At <laughs> oh, ganun po yan. So tayo po ay hindi ganun. Baka ako, ako po ay kidnapin. <laughs> So wala pong taong ganyan. Ha? Buong buhay ko, wala po ako nababalitaan ganyan. Kahit na mga sa, sa pelikula lang po yun, sa pelikula. So sa personal na buhay, wala pong nangyayari ganyan. Na nakukuha nila mga numero ng eksakto. Kung meron man na may taong ganun, may kakayahan na ganon, ah, malamang, o hindi na siya lumalabas, baka kidnapin na siya. Ganon po yun. <laughs> Ah, good morning po, Freddy Joven. Good morning. Tayo po ay nag-live kagabi. So sa mga nakapanood po kagabi, maraming po salamat. Ah, mamayang gabi po, titignan po natin yung uh, code session po natin sa Facebook page. Meron po tayong code session sa Facebook page. Tayo po ay nagbibigay ng mga code, mga birthday code nyo. Tayo po ay uh, uh, susolusyonan yan para hindi na po kayo maloko ng mga tao manloloko. Marvin Cruz, uh, sixteen thirty-five. Yes po, si sixteen ngayon, nakadegla po siya. Nakadegla po siya every five days. So maganda po siyang uh, maganda po siyang pandiskarte. Ito po siya, nakadegla po siya every five days. Yung sixteen. Ang thirty-five po, so titignan po natin yung anggulo na pwede kung may posibilidad ba lumabas si thirty-five. Si thirty-five po, wala, hindi pa siya nagpaparamdam. Hindi pa po siya nagpaparamdam. <laughs> So, tanong dyan kung may posibilidad, posib, posibilidad ba siya lumabas. So, inilalabas lang po natin yan kung meron po tayo nakitang pattern. Ma'am Emily Loren Dison, good morning po. Kayo po ba ay nakapanood ng Facebook Live kagabi? So, lumabas na po tayo sa Philippine Television. <laughs> Tayo po ay personal na lumabas para ma, ma, matigil na po na tayo daw po ay A I. So, hindi po tayo A I. Tayo po ay uh, uh, original voice over. Yun po ang tanong ni uh, so nagtanong yung uh, meron po nag-email, are you an A I? So yun na po, lumabas po tayo para maiwasan natin ang uh, tayo, tayo daw po ay A I, A I technology.
Uh, kay uh, Mama Loren Dizon, ano daw po magandang degla ngayon? So mga nakita po natin kagabi, ay kagabi. Ngayon po ay ang uh, magandang pa pares, mga numerong uh, inilabas. sais, twenty-eight, dose, eighteen. Meron po tayo nakitang uh, diskarte dyan na fifteen, thirty-two. At yung twenty naman po, eh, hindi po talaga nakahalili yung twenty ngayon. Hindi po siya kasama sa mga numerong uh, uh, nabanggit. Eh, sabi daw po ng ating mga master, ang gusto daw po niya ay twenty. So isinama po natin si twenty para magandang diskarte. Freddy Joven, kuha ko po yung uh, thirty-nine. Kaya lang kapares niya thirty-seven. Ah, sa Angeles po, yes po. Yes po. Ah, yung tres po, nakadegla po siya. So si Angeles, kasama po si tres sa pinamimigay. Ha, ha, highly recommended po. Ang mga napili po natin dyan sa lungsod ng Angeles ay eighteen tres, fifteen, thirty, uh, tsaka seventeen. Yung thirty-nine po, wala po tayo nakitang anggulo na ito po ay lalabas sa kagabi. So, ang nakita lang po natin ay tres. So, naka, nakuha po natin yung numero tres sa lungsod ng Angeles. Medyo ma, ma, malamya yung mga paglabas ng mga numero. Yes po. May mga tanong po ba sila? Uh, yes po, uh, Freddy Joven sa YouTube. Uh, ganyan po talaga. <laughs> uh, swerte-swerte lang po talaga. So, ano daw po niya? Bakit hindi daw po niya kinuha yung tres? Sayang. Uh, ganun po talaga. Uh, lumabas na. Wala tayong magagawa. So, kaga, ang dami po mga numero nagsilabasan kahapon dyan po sa Pampanga. twenty-two, thirty at twenty-one. So, nakuha po natin yung tatlo. Uh, yung opportunity. <laughs> O ganun talaga. Ito na one point po, na one point po kami kahapon. Uh, five thirty ang aking kinuha. Kasi nga po ito po'y weekly. So, uh, naka, nakatabi sa five. Ito po siya. So, ito po mga tinayaan ko kahapon. five thirty at five twenty-eight.
Maghapon po yan. So, ang binigay po niya sa hapon ay four thirty, one point. Pagdating naman ng gabi, so kinuha ko po yung twenty-two na highly recommended po. twenty-two, ito po. So, anong nangyari dyan? one point ulit. five, twenty-one, one, puro one point po talaga. O, ganun po talaga. Wala po tayo <laughs> magagawa. <laughs> Ay, naka. <coughs> Sabi po ni Ma'am Emily Lorendison, four, eighteen, sixteen. Um, so, ang sixteen po, nakadegla po ngayon. Every five days. Yes po. Tsaka yung eighteen. Every four days. So, si four po, sa, sa, sa tingin ko, lumabas po si four ngayon. one, two, three. So, meron pa, meron pa ho siya chance na, na lumabas ng isang beses. So, sa five po, one, two, dalawang beses na. Ah, sa palagay ko, meron pa siyang chance na lumabas. Isa pa. Si seven po, nag-post na. one, two, three. Para huminto na siya. So, si po, one, two, three. Ah, tatlong beses na rin po. So, si five na lang. one, two. Ano pa ba? <laughs> Ganon din po si eleven. Tatlong beses na. One, ah, ay, hindi. Hindi siya covered ng ano. So, dito pa lang, mag, dito pa lang tayo mag-uumpisa. Dito sa linggo. Tapos matatapos siya ng linggo. Uh, kay Ma'am Emily Lorendison, four, eight, sixteen. Yes po, pasok pa rin po si four. So, ang tanong dyan kung may uh, possibility pa, siguro uh, apat hanggang lima po yung mga numero lumalabas sa loob ng isang linggo. Emily Lorendison, five twenty-eight, nine twenty-eight. So, five po, uh, pasok pa rin po siya. Uh, maglalabas pa yan ng hanggang uh, dalawang beses pa. Nakadegla po ngayon yung twenty-eight. Ah, yung nine. Ang nine po, uh, kailan ba huling lumabas? Si nine, yun, yun po, uh, May. May twenty-eight pa po lumabas. Ay, June. June twenty-eight pa po lumabas. Ito po siya. nine. So, ang tendency po niyan, pag lumabas si uh, eighteen. So, hindi pa po nagpaparamdam si eighteen. Ayan po ang kahanay ni, ni nine, yung eighteen. So, naghihintay po tayo ng mga numerong lalabas para po makuha po natin.
So wala na po bang katanungan? Uh, marami po marami sa salamat sa panonood. Sana po makuha po natin yung jackpot. Pampanga Angeles, July nine. Adjor, adjor.